Sa ilalim ng liwanag ng buwan, tanaw ang matarik na bangin, matigas, malamig, at mapanganib. Biglang, tap, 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 isang figure ang sumulpot mula sa kadiliman. Mabilis ang kilos, magaan ang galaw, parang sanay na sanay. Siya si Noh Gajang. Hindi siya ordinaryong mandirigma. Habang ang iba'y hindi man lang makakaakyat ng ganitong taas, siya, parang naglalakad lang sa lupa. May pupuntahan siya, at ang pupuntahan niya, malamang, hindi ligtas. Sa ilalim ng madilim na langit, mabilis na tumatakbo si Noh Gajang habang karga ang isang batang babae. Halatang may sugat siya, pero hindi niya ito iniinda. Sabi ni Gajang, dapat gumalaw na ang association. Hindi niya alam kung sino talaga ang kalaban, pero alam niyang nasa teritoryo sila ng kakampi. Ang kailangan lang nila, ay makaligtas ng 2 araw. Tahimik lang ang bata, pero pansin niya ang dugo sa gilid ng katawan ni Gajang. "Mister, dumudugo ka," sabi niya. Ngumiti si Gajang at sinabing wala ito. Gasgas lang daw. Sa gitna ng gabi, habang tahimik ang paligid at ang hangin ay parang humihinga ng malalim, marahang naglakad si Noh Gajang palayo sa isang malaking bangin. Bitek-bitek ang lupa, parang pinire-pirasong salamin na muntik nang bumigay sa bigat ng nangyari. Pero si Gajang, kalma lang, parang kagat lang ng lamok. Yan ang nasambit niya, habang nililinggan ang dinaanan niya na para bang wala lang. Oo, grabe na yung inabot, pero para sa kanya, maliit na bagay lang. Tahimik ang gabi. Tanging ang liwanag ng buwan ang saksi sa katahimikan matapos ang kaguluhan. Sa gitna ng damuhan, nakatayo si Noh Gajang. Ang katawan niya, puno ng galos at dugo, pero nananatiling matatag. Sa tabi niya, ang kanyang pangitaas na damit, nakahandusay sa lupa, parang simbolo ng lahat ng iniwan niya sa laban. Sa di kalayuan, isang babae ang nakaupo, nakatingin lang sa kanya. Wala silang sinasabi, pero damang-dama mo ang bigat ng katahimikan. Hindi kailangan ng salita. Sa gabing yun, sapat na ang tinginan para maintindihan ang lahat. Habang nililinis ni Noh Gajang ang mga sugat niya, napansin niyang mas masakit ngayon kaysa dati, pero kaya pa rin. Wala namang seryosong problema. Napaisip siya, baka nga gumagana na talaga ang martial arts niya sa lugar na to. Tahimik lang siyang nakatayo nang mapansin niya yung batang babae, nakatitig sa kanya na parang may gustong sabihin. Lumapit ito at mahinang tinanong ni Noh Gajang ang bata, "Gusto mo bang maghugas muna?" Sa di kalayuan makikita ang ilog, tinanong siya ng bata, "Ayos ka lang ba?" Sumagot si Gajang, kalmado lang, "Sabi ko naman sa'yo, kagat lang ng lamok to." Pero habang nakaupo yung babae sa gilid ng tubig, napahawak siya sa tiyan niya, tapos biglang napaungol sa sakit. "May masakit ba?" Tanong ni Gajang habang nakatingin sa kanya. "Masakit po ang pulsuhan ko," mahina niyang sagot. Napaisip si Gajang. Hinawakan ko ba siya ng sobrang higpit habang lumalaban ako? O baka natakot lang siya sa nangyari? Wala na siyang sinabi pa.
Tumayo siya at sumalok ng tubig sa ilog gamit ang mga palad, saka maingat na hinugasan ang kamay ng bata. Ganito ko rin hugasan ang kamay ng mga anak ko, sambit niya habang nakangiti. Siguro ito na yung simpleng ligaya na nararamdaman ko matapos ang isang mahabang araw. Makakabalik tayo sa loob ng 2 araw, sabi ni Noh Gajang habang banayad na pinupunasan ang mukha ng batang babae gamit ang kamay niyang basang-basa sa malamig na tubig. Tahimik lang ang bata, nagpipigil ng luha. Naramdaman niya ang pag-iinit ng mukha niya. Hindi dahil sa sakit o takot, pero sa kakaibang pakiramdam ng pagiging ligtas. Brr, biglang umalingawngaw ang gutom niya. Napatingin si Gajang. Napangiti siya sa reaksyon ng bata. Wala na siyang sinabi, pero kita sa mukha niya ang malasakit. Maya-maya pa'y, nag-iihaw na sila ng mga isda sa maliit na apoy. Sa gitna ng katahimikan ng kagubatan, ang apoy lang ang nagbibigay init at liwanag sa kanila. Habang umiikot ang isda sa apoy, pareho silang tahimik. Pero ramdam nilang, ligtas na sila, kahit sandali lang. Habang mainit pa ang inihaw na isda, iniabot ni Noh Gajang ito sa bata. Medyo nag-atubili siya sa una, pero nang matikman, gutom na gutom pala. Tahimik silang kumain sa tabi ng apoy. Si Gajang, panay ang sulyap sa bata, tahimik, pero alam mong tuwang-tuwa sa simpleng sandaling to. May saya sa mga mata niya, kahit hindi niya sabihin. Pagkatapos kumain, humilig ang bata sa tabi ni Gajang. Wala nang takot, wala nang kaba. Nakaramdam na siya ng tunay na pahinga. Pinagmamasdan ni Gajang ang bata habang gising pa siya, alerto pa rin kahit mukhang tahimik ang paligid. Sa huli, tinakpan niya ang natutulog na bata ng isang balabal na puno ng dahon. Wala man silang komportableng higaan, pero ang gabing yun, ligtas. Sa gitna ng madilim na kagubatan, tahimik na nakatayo si Noh Gajang. Basag-basag ang kanyang damit, kita ang mga sugat at pawis sa katawan, pero ang determinasyon sa mata niya ay mas matalim pa sa kahit anong sandata. Kung gagana sa mga nakamaskara yung martial arts ko, bulong niya sa sarili. Napatingin siya sa paligid, mahigpit ang hawak sa sandata. Hindi siya sigurado kung ilan pa ang kalaban, pero isang bagay ang klaro sa kanya ngayon. Kailangan ko silang alisin. Lahat ng posibleng panganib, dito mismo, ngayon din. Mabigat ang bawat hakbang niya habang lumalalim sa kagubatan, pero buo ang loob. Isa lang ang nasa isip niya, protektahan ang mga inosente, kahit pabuhay niya ang kapalit. Balik sa kasalukuyan. Mataas ang araw, pero tila mas mainit ang tensyon sa hanay ng mga sakay sa kabayo. Isang makitid na daan ang tinatahak nila sa gilid ng bangin, isang maling hakbang lang, at diretso sa kamatayan. Tahimik ang bawat isa, pero ramdam mong hindi ito katahimikang may kapayapaan. Isa-isa silang nakasakay, matitigas ang mukha, parang may iniisip.
Si Gahang, nasa likuran, pero alerto, hindi lang sa daan, kundi sa mga kasamahan niya. Hindi niya alam kung sino ang pwedeng pagkatiwalaan. Alam ni Noh Gajang, hindi lang bangin ang panganib sa lugar na to. Minsan, mas mapanganib ang mga taong kasama mo kaysa sa mga halimaw sa daan. Habang patuloy ang paglalakad ng grupo sa bangin, napuno ng usapan ang hangin. Anong nangyari? Tanong ng isa, halatang di makapaniwala. Narinig ko eksperto raw yung mga kidnappers. Sagot naman ni Noh Gajang, halatang binabaliwala ang banta. Kahit ikaw, kaya mo silang patumbahin. Tawang-tawa pa sila, parang walang nangyaring seryoso. Parang malaking biro lang ang lahat. Pero si Gahang, tahimik lang, di siya sumasabat, kasi alam niya ang totoo, hindi biro ang kalaban, maraming nasugatan, at kung hindi siya dumating, baka may napatay na. Sa unahan ng hanay ang mayayabang na mandirigma, isa sa kanila, halatang naiinggit. Dapat nandun ako, bulong nito sa sarili. Nakakahiyang matalo ng gaya ni Noh Gajang. Habang ang isang lalaking magalang na mukhang mas may alam kaysa sa lahat ay nag-iisip ng malalim. Ang totoo, sabi niya sa sarili, mga eksperto talaga yung mga kidnappers, at karamihan sa kanila ay bumulagta, paano niya yun nagawa? At sa katahimikang yun, isang tanong ang naglalagablab sa utak nila, sino ba talaga si Noh Gajang? Habang nasa hulihan si Noh Gajang, napaisip ang isa sa mga mandirigma mula sa Heavenly Dragon Association. Hindi naman siguro siya nagsisinungaling tungkol sa mga kalaban. Mukhang hindi nga sila mga eksperto, pero bigla siyang nag-alinlangan. Si Mandirigmang No, baka mas malakas pa siya kaysa sa akin. Samantala, si Noh Gajang ay tahimik lang, walang bahid ng yabang. Kalma lang habang nakatingin sa payapang langit. Malakas nga siguro katawan niya, pero halos wala siyang internal energy, sabi pa ng magalang na mandirigma habang nakatingin sa kanya. Ni hindi nga niya namalayan nung in-analyze ko yung chi meridians niya. Sa loob-loob nila, medyo nakahinga sila ng maluwag. Salamat na lang. Kung pumalpak to, kahihiyan na sana sa pangalan ng Heavenly Dragons. Tahimik pa rin si Gahang, pero sa paligid niya, nagkakaroon na ng duda, at unti-unting respeto. Habang nakatingin si Gahang sa malayo, napalingon ang isa sa mga kasama niya, parang may napansin. Maya-maya pa, nilapitan siya ng mga kapwa niya gwardyang mandirigma na nakasakay sa kabayo. Diretso ang tingin ni Gahang. Tahimik lang siya habang papalapit ang mga ito. Nagtatawanan ng mga kasamahan niya, mayabang ang dating, tila proud sa kung anong naging tagumpay ni Noh Gajang. Pero si Gahang, hindi nagpapadala sa ingay nila. Kalma pa rin, tahimik. Parang alam niya, hindi sa yabang ang sukatan ng tunay na mandirigma. Sa wakas, nakauwi na rin si Noh Gajang. Pero hindi siya ang tipikal na bida ngayon, isa siyang dedikadong tatay na binugbog ng mga anak. Tatlo silang nakapatong sa tiyan niya, gumagapang paalis. Brr, bakit ba kayo takas ng takas?
Reklamo ni Gahang habang pilit inaawat ang mga munting supling. Hindi niyo ba namimiss si Papa? 5 araw akong wala, sigaw niya, halos magmamakaawa na. Pero hindi natin masisisi ang mga bata, baka nga naman mainit masyado ang tiyan ni Papa No. Habang tahimik ang paligid, sa isang sulok ng bahay, may isang mainit na usapan. Si Noh Gajang na nakahiga sa kama, halatang iritado at mabigat ang iniisip. Sa gilid niya, nakatayo ang yaya na maingat pero diretsyong nagsalita. Noon, kailangan siya ng mga bata dahil hindi nila makita ang direksyon. Pero ngayon, malinaw na ang paningin nila. Hindi na nila kailangan bumalik sa dati nilang kalagayan. Sumiklab ang inis sa mukha ng nakahiga. Pumikit siya saglit, kita sa pisngi niya ang tensyon at galit na pilit niyang nilulunok. Naisip niya kung bakit hindi na lang bumalik sa simpleng paglalaba ang yaya, imbes na makialam pa. Bigla siyang bumangon mula sa kama, hinawi ang kumot at malakas ang sigaw niya. Inis at galit ang naramdaman niya sa mga taong tinalikuran siya. Tinawag niya silang mga taksil. Habang bumibilis ang tibok ng puso niya, may marahang tapik sa katawan niya. Ang anak niyang babae ay maingat na lumapit at tinapik siya, parang nagpaparamdam ng paalala o pag-aalala. Hindi nagtagal, kumalma ang mukha ni Papa No. Napatingin siya sa anak niyang babae na kanina pa nakatingin sa kanya. Dahan-dahan niya itong niyakap ng mahigpit, parang doon lang siya nakakahanap ng kapanatagan. Sa isip niya, isa lang ang totoong kakampi niya. Wala na siyang ibang aasahan kundi ang batang ito. Habang mahigpit ang yakap niya sa anak niyang babae, ngumiti siya at parang nabawasan ang bigat sa dibdib. Para sa kanya, basta't meron siyang isang mabuting anak na babae, hindi na niya kailangan pa ang mga anak niyang lalaki. Habang abala siya sa pagyakap, sa kabilang banda, makikita ang dalawang batang lalaki na tuluyang nagalit dahil sa narinig at tahimik na gumapang palayo mula sa kama, parang ayaw maabala o baka gusto lang umiwas sa gulo. Unti-unting naging tahimik ulit ang paligid pero sa isip ng dalawang batang lalaki, malinaw na kung sino ang pinahahalagahan ni Papa No sa mga oras na iyon. Sa kalagitnaan ng masukal na kagubatan, sa itaas ng bundok, makikita ang isang lumang pavilion na tila nakakalimutan na ng panahon, ang Forgotten Pavilion, Southern Branch. Isang lugar na malayo sa mata ng karamihan, tahimik at misteryoso. Biglang yumanig ang sahig. Isang matinding bagsak ng paa ang bumalot sa paligid, dahilan para magsitahimik ang mga taong naroon. Sa gitna ng malawak na pasyo, isang malaking lalaki ang naglalabas ng killing intent. Ang kanyang presensya pa lang, ramdam na ramdam na, mabigat at nakakatakot. Ito si Yok Hang, ang pinuno ng Southern Branch ng Forgotten Pavilion. Suot niya ang makapal na baluti na tila gawa sa balat ng tigre at makikitaan ng kakaibang tikas. Sa paligid niya, nakapalibot ang mga tauhan niya na nakamaskara at itim ang mga kasuotan, Tahimik silang nakatingin, parang hinihintay ang susunod na mangyayari. Walang nagsasalita, pero malinaw na nagbabanta ang tensyon. Sa pagdating ni Yok Hang, parang may paparating na matinding kaganapan. Galit na galit si Yok Hang. Halos sumabog ang kanyang boses habang sumisigaw sa kanyang mga tauhan. Seryoso ba kayo? 5 squad na ang ipinadala pero pumalpak pa rin kayo. Kitang-kita sa mukha niya ang inis at pagkadismaya. Ikinuyong niya ang kanyang kamao at muling bulyo sa kanila. Sinabi ko na sa inyo, umatras agad kapag may nangyaring masama. E sino ba ang kalaban? Si Hong Munjong ba? Umiling ang isa sa mga tauhan. Hindi po siya. Muling tumindig ang tensyon. E sino? Sino ang hamarang sa inyo para makuha ang iisang bata? Saglit na nag-atubili ang lalaki bago sumagot, may isang gwardya po, kasing lakas siya ni Hong Munjong. Kaya 2 squad agad ang pinakilos namin para sa kanya. Pero, hindi na niya itinuloy ang sinabi. Alam ng lahat, malaking problema ang kinakaharap nila. Kung may isa pang kasing lakas ni Hong Munjong, hindi magiging madali ang susunod na galaw. Patuloy ang pagbuhos ng galit ni Yok Hang. Sa sobrang inis, halos magiba ang sahig sa lakas ng bagsak ng kanyang paa. 2 squad ang inilaban niyo sa kanya. Wala ba kayong konsepto ng pagiging maingat? Isa sa mga tauhan ang nagpakumbaba at ipinaliwanag, biglang nakialam po ang isang mandirigma mula sa Heavenly Dragon Association. Pinagkaabalahan namin siya, tapos yung lalaki na target namin, nadala na niya yung batang babae. Kahit 3 squad ang naghabol sa kanila, hindi namin sila natunton. Pagkatapos ng 2 araw na paghahanap, dumating naman ang mga kaalyado ni Noh Gajang. Mas lalong sumikip ang panga ni Yok Hang. Anong ginawa niyo noon? Patuloy ang paliwanag ng tauhan, halatang kinakabahan. Boss, 3 squad ang nagtangkang iligaw sina Hong Munjong at ang iba. Yung natitirang squads naman, sinubukang suportahan ang mga humahabol, pero napakunot ang noo ni Yok Hang. Pero ano, pero hindi na po namin sila nakontak. Gigil na gigil si Yok Hang. Hindi niya na kailangan pang marinig ang kasunod para malaman, palpak na naman. Ibig sabihin, nalusutan na naman kayo. Nagpatuloy ang ulat ng mga tauhan kay Yok Hang. Hindi pa rin namin makontak ang 3 squads, Master. Pinaniniwalaan namin na wipe out silang lahat. Napangiwi si Yok Hang. Kanino? Doon sa sinasabi niyong empleyadong mandirigma. Tumango ang tauhan, bagamat halatang hindi rin siya kumbinsido. Iyan po, ang hinala namin, Master. Hindi nakatiis si Yok Hang, mabilis siyang lumapit at sinakaw sa ulo ang tauhan. Sinasabi mo bang hinala mo lang? Nilinaw niya sa lahat. Wala namang ganoon kalalakas na empleyadong mandirigma ang Heavenly Dragon Association. Ang mga mandirigmang empleyado nila, puro second rate lang. Mas lalo siyang nagngitngit. At sinasabi mo sa akin na 3 squad ang nilampaso lang ng isang tao na empleyadong mandirigma lang. Isa sa mga tauhan ang nagpilit ipaliwanag.
Master, posible pong may tumulong sa kanya. Totoo pong ibinalik niya ang bata, pero baka po may kasabwat siya. Halos sumabog sa galit si Yok Hang. Sinabi ko sa inyo na siyasatin ninyong mabuti ang paligid. Hanapin niyo kung sino ang tumulong sa kanya. Tumindig siya ng buong tapang sa harap ng kanyang mga tauhan. Hulihin niyo siya, at tuklasin kung sino ang tumulong sa kanya. Naiwang tulala ang matanda. Mabigat ang kanyang paghinga at patuloy na winuwasak ang sahig habang marahang bumulong. Naiintindihan ko na. Bakas sa kanyang mukha ang matinding galit. Nanggigil siya habang iniisip kung ano ang isusumbong sa punong tanggapan. Paano ko ngayon iuulat ito sa punong himpilan? Pwede sana akong gumawa ng palusot kung totoong may isang eksperto silang kasama, pero isang empleyadong mandirigma lang. Mga tanga, paano nangyari ito? At dito na nagtatapos ang kabanata, gaya ng paalala sa dulo, kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like at pindutin ang bell para sa susunod na kabanata.